Good morning, guys. Ngayong oras ay 5:10. Magluluto ako ng bacon ng breakfast ng asawa ko. Kasi since na-hospital ako, nagkasakit ako. Ang tagal ko, guys, nga nagkasakit. Ngayon lang ulit magbabalik yung asawa ko magtrabaho. I think more than 2 months na wala siyang work. Kasi more than 1 month ako sa ospital. Tapos, pabalik-balik ako. Ang dami kong appointment kasi nag-ano ako, undergo ng treatment pa, guys. Kaya ngayon, may work na siya. Bumalik na siya sa work. Kaya lulutuan ko siya ng breakfast niya, bacon. Ang request niya. Bacon at saka bacon lang ba? Sandwich. Lutuan natin siya, guys. Para naman yung isa magugutom <laughs> pagkatapos sa work niya. Kasi physical work niya, guys. Ayan. Lutuan natin siya. I think apat. Ano pala? Ayan na, guys, ito na ang ating lulutuin. Pasensya na. Pasensya na, mahina ang boses ko kasi tulog pa si byenan. At saka ito pala, guys. <laughs> Dalawa lang kami dito. Ay, tatlo lang kami dito ng anak ko. At saka yung biyanan ko. Diyos ko. Tapos ang biyanan ko pa naman, guys, hindi pa yun nagsasalita ng, hindi kami magkakaintindihan kasi Romanian sila. Tapos, Ayun. Hindi man siya makakaintindi pa ng English, guys. Kasi ang mga Romanian ay hindi nag-English sa kanilang lugar. Kaya ayan, good luck to me. Kailangan ko maging masipag mag-translation sa kanya, guys. <laughs> Kailangan translation talaga. Kailangan hindi ako mainip mag-translate lagi. Kasi may translation naman, guys, eh. Kaya good luck to me. Kasi kung nandito yung asawa ko, may kakausap siya, eh. Wala siya. Sa work. It's fine. Tiis lang muna. Kasi kailangan niya, nandito siya kasi lagi pa ako may every week may appointment ako, guys. Kaya kailangan ibantayan muna ang bata. Si Onyx. Sorry guys, ang maingay kasi nagliligpit na ako. Tapusin ko muna ang pagliligpit ko kasi maingay. Ayan o, ang dami kong ligpitin. Para after, ano eh? Para paggising ko, maghiga pa ako mamaya kasi si Onyx nandoon pa sa ano, natutulog pa kasi pag once na wala siya na siyang katabi ng matagal, nagigising siya agad, kaya ayun, kailangan ko siyang tabihan muna. Ayan na pala, guys. Tapos na pala ang paggawa ko. Simple lang naman ang kanyang breakfast. Tomato, bread, and bacon. Tapos yan, tinapay lang. Yan lang, guys. Tapos ayan. Tapos ang aking inumin ngayon bago ay dalhin ko sa kwarto yan. Turmeric. Fresh turmeric, guys. Ginagawa kong tea. Yan ang iniinom ko. Turmeric tea. Ah, ang kati. Ang kati ng mga ano ko. Alive. <laughs> Alive ang mga sakit-sakit. Ayan. Inom tayo muna bago mag, ano, punta doon sa kwarto ulit.
Okay, see you ulit mamaya, guys. Hi guys. Lalabas kami pala. Anong oras na? 10 o'clock, guys. Lalabas kami, bibili ng isda. Isda, isda, isda. With Mama. Yeah.
Mommy, mommy. Mommy, mommy, mommy.
Ayan na. Si Onyx ready na din.
Mami, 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 mami.
Ayan, lalabas kami.
Vezi, e toate.
Come on, put on your
Ane.
Come on. Ba.
Ce faci? Face curul, mami. Lasă-mă. Ai pus televizorul?
Okay guys, prepare muna. Ito na guys, naglalakad na kami. <laughs> Say hello, guys.
Yeah. Yes? Yes?
With Mama. Bibili kami ng isda. Yeah, Onyx. What we gonna buy, nak?
Onyx,
Fish? Fish, yeah. Dito na kami sa nagmamaoy ang iba. <clears throat> Nagmamaoy. Dito na guys kami sa isdaan. Ayun, pinapalinis lang namin yung isda. Pinapalinis lang namin yung isda. <laughs> Bakit? <laughs> Yeah, Onyx. We wait the fish, right? We waiting the fish, yes? Say yes, Mommy.
Yes, Mommy.
<laughs>
Mommy, Mommy.
Hello guys, ito na. Hinugasan ko na yung ano nga ito? Sardinas. Piprituhin ko lang siya, guys. Ayan, maghanda na tayo ng ating kawali na paglulutuan natin ng sardinas.
First of all pala, magluto pala ako muna ng rice. Kasi no rice, no life for me. Mamaya, si byenan ang kanyang kakainin yan. Sardinas at saka, ano ba yun? Tsaka bread yan sila. Hindi sila nagra-rice. Ako lang ang nagra-rice dito at saka yung si Onyx. Kaya rice tayo. Diba? Masarap kaya pag sardinas at saka rice. Against the light pala dyan. Diba guys? Masarap kaya. Ayan, maghuhugas tayo ng ating rice. Yan. Grabe. Hugas na hugas talaga ang rice. Grabing hugas ko. Ayan. Ayan guys, mag-umpisa muna tayo magluto. Manood ako kasi sige luto para at least hindi maboring, di ba guys? Ay guys, gabi na pala, alas 8, pero maliwanag pa dito. Ngayon lang ako nakapag-update kasi sumama yung tiyan ko, tsaka si Onyx din, nagsusuka. Ayan, oh, may araw pa. Alas 8 na ito ng gabi. Ngayon, tapos na kami nag-dinner. Kasi late na kami. Nakatulog kami ni Onyx. Hapon na kami nakagising. Alas 5. Kasi sumama yung pakiramdam namin galing sa labas. Tapos ng kain, yun.
<clears throat> Natapos namin ng kain. Nagsuka si Onyx. Tapos ako naman, dumi ng dumi, guys. Ayan, ang kalat. Maghugas pa ako. Magta-tidy ako kasi hindi ko alam ano oras kami nakatulog dito kasi gabi na kami nagising. Ayan guys, so tingnan niyo, may araw pa. Buti nga, andito si byenan, natulungan ako kasi hindi pa naman ako pwedeng magkarga kay Onyx, ano ba, mamalengke ng marami, hindi ako pwede magbitbit ng mga mabigat. Kaya buti na lang dito yung biyanan ko, siya ang katulong ko. Tapos after namin kumain kanina, nag-tidy na siya. Pero ito yung pinagkainan namin ito ngayong gabi. Pagising namin Onyx, kumain kami. Ayan. Kalat. Kaya yan lang ang... Kaya okay naman kami ni byenan kahit ang hirap magkaintindihan, pero inaano ko na lang sa translation pag importante talaga. Ano, yan, tinatranslate ko na lang. Tapos siya din, pinapasalita ko din sa translation para magkaintindihan kami, di ba? Yun lang yun. Tapos bukas, kasi weekend, Saturday, Sunday, nandito yung asawa ko, buti naman. Tapos pagka Monday na naman, hanggang Friday, yan, kami na naman na tatlo dito. Kaya, tiis-tiis lang, translation na lang muna kami dalawa. <laughs> Kanina nga pag maglabas kami, yun lang. Minsan nagsasalita siya pero parang iniintindi ko na lang. Kaya sabi ko, "Okay, da, da." Ang da sa kanila, parang yes, yes, yes. Kaya hanggang dito na lang muna guys siguro yung aking video. Bye-bye muna. See you next time. Pasensya kayo kung parang hindi pa masyadong ano kasi ang tagal-tagal ko nang hindi nakapag YouTube. Kasi since last year, nag-start na tong sakit ko kasi kaya parang may mga sintomas na, na palagi akong napapagod kaya hindi ko natuloy-tuloy yung video, yung ano ko kung minsan makagawa ako, minsan hindi. Kaya ngayon na naman parang nag-start na naman ako sa bago. Panibago na naman tong video. Kaya bye-bye muna.